Ganito pala ako mga idol pag nabuburing, pagala-gala lang. Naghahanap kasi ako mga idol ng baboy, yung sakto lang ba na baboy, yung tamang mataba lang, kaso ang nakikita ko ay matataba. Yung matataba na tao. <laughs> Eh hindi naman pwedeng litsunin yun eh, patay tayo dyan. So ayun nga pala mga idol, bali binabaybay pala natin ang nasasakupan ng bayan ng Tigaon. Tingnan nyo naman mga idol oh, napakaganda rin dito oh. Pero siyempre kailangan mong mag-ingat kasi nasa National Highway tayo. Tingnan nyo naman yan mga idol. <laughs> Pero alam nyo ba mga idol kung anong naiisip ko? Naghahanap ako dito ng matanungan kasi tatanungin natin kung kailan ang pista rito. Baka nga kasi siguro nakalagpas na eh. Alam mo naman kasi, naimiss ko na kasi ang adobo. <laughs> At ito pala mga idol, madadaanan natin ang infirmary ng Tigaon. Yun mga idol oh. Kaya ingat-ingat kayo para hindi kayo magkasakit. Mahirap kaya yung makonfine dyan sa infirmary, di ba? Yun oh, sila idol oh, ang sisipag. Ano kayang hinihila nun mga yun? Ano na kaya ang sunod na barangay to? Siguro barangay Karay kayong Tigaon na siguro to, no? Yun mga idol oh, hindi ko kasi gaanong kabisado to eh. Pero siyempre, habang nagda-drive tayo, siyempre tinitingnan ko ang paligid. Yun mga idol oh, Honda. Baka naman. <laughs> Malay mo mga idol, mabigyan tayo ng bagong motor, no? Ito pala mga idol ang papuntang P D A ng bayan ng Tigaon, Partido Development Administration. Kaya yung may kailangan dyan, pwede na kayong pumunta dyan. At habang binabaybay ko nga mga idol ang bayan ng Tigaon, tingnan nyo naman yung mga idol oh. Ayos. <laughs> Naimiss ko tuloy talaga mga idol mag long ride. Sarap talaga maggala-gala lang mga idol, ano? Kailan kaya tayo makakagala ng matagal-tagal na naman? Magpapasko na mga idol, kailan kaya natin makukuha yung mga bonus natin? Buti pa kayo, meron na yata eh. Ako wala pa eh. Tingnan nyo dito, oh. Hirap na hirap nang kumuha ng pera ngayon dyan kasi siksikan pagkukuha ng ano, ng bonus. <laughs> Ang ganda ng Sniper one five five mga idol oh. At siyempre mga idol, malapit na tayo sa bayan ng Tigaon. Kaya samahan nyo ko mga idol mag-ikot-ikot dito para makita nyo kung gaano kaganda at kalago ang bayan na to. Yung mga idol oh, kapilya ng Iglesia ni Cristo, napakaganda no. Ayos talaga. Ito mga idol, dito pala ako nagpapagas pag pupunta ako ng Maynila. Ito mga idol oh, dami rin dito nag-aabang na estudyante. Kaya yung kapwa motorista ko dyan, mag-ingat-ingat sa pagdadrive, lalo na pag malapit sa eskwelahan. Siyempre, alam mo naman, napakadelikado pag ganyan. At dito pa sa una-unahan, meron na naman eskwelahan. Yun mga idol oh, kaya ingat-ingat lang tayo dito magpatakbo. Tingnan nyo naman yan mga idol, halos sunod-sunod yung mga eskwelahan dito. Ito yata yung eskwelahan ng Tigaon Central Pilot School. Yun mga idol oh, oo nga no. <laughs> Hindi ako nagkamali. Kaya ingat-ingat tayo mga idol pag tuwing pupunta tayo dyan at o kaya dadaan, di ba? Ayun pala mga idol, meron akong biglang naalala. Malapit na pala pistang Sangay ngayon. Daanan ko nga saglit, nakalimutan ko kasi yung saktong pista dyan eh. <laughs> Naimiss ko talaga mga idol ang adobo, no? Kaya yung mga malapit na magpista dyan, ingat-ingat lang ha. Mahirap na, baka ma-stroke, delicates. So ayun mga idol, drive safe!